Mga boss, good morning sa inyong tanan diha. Ah. Kay ni alarm naman atong clock diri mga boss. Mao kini ang mga alarm clock mga boss oh. Among mga buhi nga mga sigbin. P M lang kasi gusto yung mga sigbin diha. <laughs> So magluto ta karong pamahaw mga boss, manghiling ta diri sa ref kay para magluto tag pamahaw kay natulog pa man si misis, sayo ta ni mata kay atong alarm clock diri mga iring mga boss no. So atong alarm clock diri iring diri mangita tag pamahaw ang hiling dira mga boss kung asa lami lutoon na man tay garden diri sa atong ref mga boss. Mo ni uy nakakita tag ampalaya sa tong garden mga boss. Stay gikan pa din na sa grocery mga boss, pero ang iba nangahinog din ta mga boss kay dugay na walay kuan luto-luto ara hinog na ng isa mga boss, reject na na ang isa na lang ato ang lutuon ana mga boss. Kuskuso na to na kutsara eh para dili na to na dugay-dugayon pa. Wala kuskusa ang mga pait dira nga parts palaya mga boss. Kay kana di jud na makaon, reject jud na sa tuang paminaw sa tuang panglasa mga boss. So ara habang nagakuskus ta na mga boss no. Naga-video-video pud ta ana mga boss. So ala slice na to na ginagmay mga boss kay para dili na ma, ma feel na to ang kapait na mga boss. So expert man ta mag-slice kay chef cook biya ta sa una. Kung wa pa ta na anak chef cook na ta sa atong tiyan. <laughs> Chef cook ta mga boss karon mga boss kay tulog pa man si misis. So kita na na so kana butang na to na siya kung kumuto na to mga boss, hugasan na to dahil na siya tubig mga boss. Hugasan na to nagtubig para ang pait ug ang existing na chemical mga boss, mga tuwa na, mga tunaw na mga boss, pinaagis tubig na itong ini. Gikan pa na sa tubig na wasdak, este nawasa di ay mga boss. O siyempre mag-slice tag sam lamas din mga boss no.
Butang na kamatis gamay.
Simple ra tong lamas mga boss, ahos ra na mga boss, ug si boss Bombay gamay kamatis dayon. Slice on din nato na eh, eh. Ana hinay-hinay slice mga boss. Ito slice mga boss no. Ato din ni humulag asin mga boss para mawala ning kapait sa ato ang uh, ampalaya mga boss no.
Ora man narrator.
At iba yung may asin mga boss, kumot-kumoto ginagmay. So prepare na tayo dahil kalaha mga boss para inito na to no. So habang nagpulat sa kalaha mga boss, butang ato mantika gamay na no para taga na to nag-aroma na to ang uh, inadobo nga kuan dira.
Dila na.
Butangan ito lamas diya mga boss, atong slice itong lamas ganina mga boss. Ato na kayo kayon, pulato na to na siya. Kung maluto ng lamas, butangan na to ng gamay ginisa mga boss para lamas butang din nato nato ang uh, in-slice nga palaya mga boss kay para ulat-ulaton na ito habang nagulat-ulat ta kay okay ta mga boss para ang kato nga lamas nga ato ang uh, Gi lunod na mohatag tog aroma sa atoang niluto. Siyempre takloban nato lang mga boss para kuan ukay-ukayon na po nato balik mga boss para ang katuang nga sarsa nga atong gihibutang lami ba. Tanga to bitsin eh, siyempre mo na nato ang uh, sumpay sa kinabuhi bitsin. Gamay butangan day gamay paminta para sumpay sa atong aroma, humot og lami, halang-halang gamay ba. Tanday itlog, day ngaon mga boss aron dag itlog. Mao ra biya ni nga nas madali nga lutuon sa kada buntag. Siyempre kayo-kayo na pud nato mga boss hantod nga maluto nag maayo ng itlog mga boss para pilit na sa ato ang uh, kuan ampalaya. So mao ni mga boss ang ato nga finished product, lami kaayo. Mao na ni mga boss oh, lami kaayo mga boss. Bisag simple lang, mga laking bukid lang ang malakas. Siyempre mga boss, habang ginasalang na to na magluto po tag bulad mga boss. Mo na bulad, dilis nga ginagmay ang bulad mga boss. Gamay lang itong lutuon para dili masayang mga boss. Kayo kayo ginagmay, seconds na ni or minutes lang ni mga boss bago maluto. So mo na ni ang ato ah, finished product mga boss. Oh, lami kayo, naggaming barbecue, ah, nay bulad, may ampalaya. Mo lang to mga boss, share lang nako to sa inyo ha, ang ako kabuntago.